Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, mga kaagapay. <laughs> Last week na ng Marso, ang bilis <laughs> naman. Ang bilis po ng panahon, ano? March 24, Monday. At bago ho tayo magsimula, dapat po, kumanta muna tayo. Handa na po ba kayo mga kagabay? O lalo na yung mga kaagapay natin dyan sa Nagcarlan, no? Kamusta na kayo? Masaya, masaya. Enjoy po kami. Maraming maraming pong salamat. Okay, okay, ready? Sing! Monday na naman at may gagawin ng Diyos.
Amen, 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 amen.
Ayan. Amen, amen, amen.
So be it.
Opo, talaga pong may ginagawa ang Panginoon. At ayun ang maganda kasi kung tayo po ay laging sumusunod sa Panginoon, alam niyo yun, yung bawat hakbang, bawat decisions na ginagawa natin, sinasangguni muna natin ng Panginoon.
Amen.
Hindi siyang may ginagawa.
Amen. At naririnig ang tinig ng Diyos.
Totoo yun.
Yun ang mahalaga.
Opo, totoo po yun. Totoo po yun. So, kamusta po kayo mga kaagapay? Lalo na yung ating mga kaagapay on their way to work ngayong umaga. <laughs> Maging yan po ay dyan po kayo sa Ortigas, sa Eastwood, saan pa ba?
Kumusta po?
Sa Makati, sa MOA, o kung kayo na may towards the north, papuntang Clark or wherever.
Ingat po, ingat po.
Opo. So kayo po, pagpalain po kayo ng Panginoon. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay on a Monday morning, dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio o PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At dahil nga po yung ating Monday dati noon ay transmitter day, ngayon naman gagawin ko yung Monday natin ay ating supporter day. Okay, Ministry Supporter Day. Di ba yan ang sasabihin ko? So mga kaagapay, patuloy natin suportahan ang gawain ng FEBC ha. Sabi nga, until all have heard. Kasi naging habit na natin na magbigay, magbigay. Patuloy na yan kasi para mas marami pa po ang maabot ng mabuting balita, the eternal gospel of the Lord Jesus Christ. Di ba? So go, go, go lang tayo and be a part of what God is doing through FEBC. O yan, through DZAS.
Amen.
Yan, ganyan.
So, mga kaagapay, sabi nga kung dito kayo sa Luzon, nakukuha nyo tayo sa One Corporate Center. Kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao, nakukuha nyo naman po ang ating programa mula po yan sa DYVS sa Bacolod. At kung kayo na po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, nako, totoo yan. Kung mula Aparri hanggang Jolo, naririnig nyo po kami. At syempre, kung malakas po ang inyong connection, edi maganda inyong reception. At hindi lang po dito ha, kundi sa iba't ibang lugar sa mundo na merong internet connection na nakatuon sa atin. Meron din tayo sa YouTube, di ba? So, nakikita natin at napapanood, napapakinggan yung mga programa po ng DZAS. So, hold on lang po kayo dyan. Dalangin natin. Sa loob po ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po patuloy tayong maglingkod sa Kanya at ang ating Lunes maging isang matagumpay na Monday para sa kalwalhatian ng Panginoon. At huwag pong kakalimutan ha, ang Far East Broadcasting Company, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo, saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay hatda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy nahahamon at patuloy nagagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Nakakatuwa po kasi ang March nga na nag-focus tayo dun sa International Day of Happiness. At nakakatuwa na meron palang Day of Happiness. At doon, sabi nga, pinag-usapan natin yung mga, ano ba yung mga masasayang bansa, ano ba yung mga yon. So, at ano ba yung mga ginagawa ng mga masayahing tao sa araw-araw, di ba po? Kaya nga doon tayo magfo-focus ngayon. Sabi ganon, 10 little things happiest people do every day. O, tingnan mo. Tiyak po may makukuha din tayong mga tip mula dito. Sabi nga po, kapag ang buhay ay naging complicated, ang instinct daw po natin ay kadalasang nagdadala sa atin sa maling daan. Ina-isolate natin ang sarili kung saan ang community ay Kung saan naman dapat ang community makakalunas, makakatulong sa atin. O di kaya ay nangangarap tayo ng walang katapusang free time na kung saan naman ang bagong challenges ay magbibigay sa atin ng sense of fulfillment. So parang nag-isolate tayo mula doon. Ang author po ng article na to, si Jessica Weiss, ay naglaan po ng 15 years upang pag-aralan ang happiness at nagkaroon siya ng mga opportunity na makipag-usap sa libo-libong mga tao mula sa lahat ng antas ng buhay. So, mula lahat ng income levels, mula sa mga executives ng mga opisina, at hanggang sa mga frontline workers. So, kaya napag-alaman na kahit ano pa ang background at circumstances, ang happiest people ay na-figure out na kung paano ma-train ang kanilang brain na maghanap ng joy at contentment. Take note ha, i-train ang kanilang brain <laughs> para maghanap ng joy at contentment. So narito po yung mga habits ng mga taong tunay na kontento sa kanilang buhay. Okay, number 1 nila, prioritizing friendship. Ang mga happiest people ay tinitreat nila ang kanilang close relationship bilang non-negotiable kaysa nice to have. At kapag sila po ay nag-schedule ng friend time, so sinisikap nilang mag-focus sa paggawa ng mga activities na magkasama kaysa isang maikling catch-up lamang. So bakit ang friendship nagpapasaya sa tao? Dahil ang friendship ay nagpapayaman ng buhay at nagpapataas ng happiness sa dahilang ito ay nagdudulot ng sense of belonging, nagpo-provide ng emotional support, nagpapababa ng stress at nagpo-promote ng overall well-being na nagdudulot ng mas enjoyable at fulfilling life. Ang mga friends natin nakakatulong upang ma-prevent ang feelings ng isolation, yung pag-iisa, at loneliness, yung kalungkutan. Ang friendship ay nagpo-provide ng foundation para sa social connection na nagpaparaya na ang bawat isa ay ma-share ang kanilang experiences, interests, at values sa iba. Ito ay lumilikha ng sense of community upang madama na ikaw ay kabahagi ng isang mas malawak na purpose kaysa sa iyong sarili lamang. Ang friendship ay nagdudulot din ng emotional support at stability. Ang kaibigan na nagbibigay ng isang safe place upang ma-share mo yung emotions, maging positive man to o negative, na nagdudulot ng empathy at understanding. Higit sa lahat, ang mga friends ay nagbibigay sa atin ng emotional support sa panahon ng mga pagsubok at nakakatulong upang makakope up tayo sa stress, sa setbacks at life transitions o mga pagbabago sa ating buhay. So ilan lang po yan, ha? Ilan lang ang mga nabanggit sa kahalagahan ng friendship. Kaya kung nais nating maging masaya ang ating buhay, magkaroon ng mga tunay na mga kaibigan.
So another thing na nilagay nila ng mga happy people, yung resting. Number 2 nila, resting strategically. Pagod na ba ang ating brain? Sabi niya, go for a jog. Brain fried. Brain fried. <laughs> Tuyo na ba yung utak natin? Mula sa mga analytical work, gumawa ng something creative gamit ang ating mga kamay. Ang pinakakontento daw po ng mga tao ay alam kung paano nila maiiakma intentionally kung ano ang nakakaubos ng kanilang lakas at kung ano ang kanilang mode of recovery para mapagtagumpayan ito. O, di ba? Ang tamang rest, lalo na po ang good quality sleep ay crucial sa happiness dahil ito po ay nag-i-improve ng mood, nagpapababa ng stress, nagpapataas ng cognitive function, nagpaparaya sa katawan na gumaling at mag-recover, na nagdadala sa isang mas positive at resilient na state of mind. Ang sapat na rest ay nakakatulong upang ma-regulate ang ating emotion, ma-reduce ang pagkainis, ma-promote ang mga positive, positive outlook. Ang kakulangan ng tulog ay nagpapataas ng stress at anxiety level, habang ang sapat na rest naman nakakatulong sa katawan na mag-manage ng stress hormones at mag-promote ng kapayapaan o sense of calmness. So, ang well-rested brain nagfa-function sa best nito. At ito po ay nagdudulot sa atin ng improved memory, focus at decision-making abilities na nagko-contribute sa isang mas malawak na sense of control at well-being. So ang sapat na rest po, nagpaparaya sa katawan na ma-repair at ma-regenerate, mapalakas ang immune system, at ma-promote ang overall physical health na nagdudulot ng positive impact sa mental at emotional well-being. At higit sa lahat, ang mga well-rested individuals ay mas productive, creative, at engaged sa kanilang mga daily activities na nagdudulot ng mas greater sense ng accomplishment at satisfaction. So, ang liwanag no ng sinasabi sa Bible patungkol sa kahalagahan ng friendship. Kasi yun yung number one eh. Diba? Friendship. Proverbs 17:17. Sabi gano'n, ang kaibigan ay nagmamahal sa lahat ng panahon at sa oras ng kagipitay kapatid na tumutulong. Ang ganda, no? So mga kaagapay, ang tunay na mga kaibigan, mga pagpapala sa buhay, ang tamang rest strategically, di ba? Blessing yan sa Panginoon. So, manalangin ang mga tunay na kaibigan dahil sila ay pagpapala sa atin and choose to rest kung kinakailangan. Kasi yung mga yan, non-negotiable. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow! Ganda uli. March Day of Happiness.
Okay. Isang bagay, yung mga nagnanais ng happiness, naggagather sila ng habits, yung makatutulong sa kanila. At of course, friendship, yung mga pagkakaibigan. At gumagawa ng sense of belonging, nagsusolve o nagbibigay ng kasagutan sa ating kalungkutan when we are isolated. Kailangan natin ang sense of community dahil doon may mga sharing of emotional support. Magkaroon tayo ng pamamaraan, rest, magandang tulog, para yung tuyo na ang ating utak ay manumbalik at magkaroon tayo ng mode of sense of recovery. Nagpapagaling sa ating mga stress, sense of calmness, sense of control, positive impact. Mga kaibigan yan, at doon sa Proverbs 17:17, magkaroon tayo ng kaibigan. Kasi ang kaibigan, pagpapala ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen. So, patuloy po tayo sa ating patuloy na pag-aaral. Ano po ang patuloy nating mga pag-aaral sa gabay? Naririto po. Sa mga hiwalay sa mga tao o sa mga hiwalay na mga tao dahil makasalanan, ang pag-asang o ang pagtawag sa pangalan ni Jesus na ang ibig sabihin ay kaligtasan, ay ano nga? Sila ay maliligtas. Amen. Sa wikang Banyaga o English, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved and thine house. Sa King James, Acts 4:12, Tagalog Pinoy version. Si Jesus lang ang may kapangyarihang magligtas. Wala nang ibang pangalan pa sa mundong ito na ibinigay ang Diyos na pwedeng magligtas sa atin. Sa ating lahat, kasama pa ang ating sambahayan. Dahil tayo nga ay makasalanan, kinakailangan tayong ligtas, opo, upang maging, kinakailangan tayong iligtas, opo, upang maging ligtas. Saan? Mula sa kawasakan at kapahamakan ng impyerno. At maging isang pinatawad upang maging tagalangit. Amen. Dahil saan? Ayon sa solusyon ng Amang Diyos. Amen ulit. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo.
Si Jesus lamang ang tanging makapagbibigay ng kaligtasang ito sa ating pagtawag sa Kanya. Sa pamamagitan ng pananampalataya o ng faith, na ang ibig sabihin, forsaking all, I trust Him. Amen. Ang pangako ng Diyos sa kanyang mga tapat na mga lingkod, ano ang pagdidiin ng Apostle Paul sa kanyang paghahayag ng mga hakbang patungo sa kaligtasan? Sa aklat ng mga taga-Roma, Roma 10:9, kung iyong ipinahayag sa pamamagitan ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at naniniwala ka sa iyong puso na siya'y binuhay ng Diyos mula sa mga patay, ay ano nga, tayo talaga ang pagdidiin, maliligtas ka. Amen. Kaya nga, ligtas mula sa anumang hatol, kahit mula sa apoy ng impyerno. Wow, wow, wow. Amen tayo riyan. Di ba nga mahal na mga kapatid kay Jesus na siyang Kristo, na Diyos ng mga Diyos, Panginoon ng mga Panginoon, na sa kanyang harapan ang lahat ay luluhod at sasamba at magpupuri sa kanyang pangalan mula sa langit, mula sa ibabaw ng lupa at sa ilalim man ng lupa. Amen tayo riyan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen, amen, amen. Diba mga kapatid, grabe po. Grabe po kayo aming Diyos. Tatlong persona sa isang Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maranatha, occupy till I come, Jesus said. Glory in the name of Jesus for His mandate. Wow, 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 wow. Anak, di ba?
Aba, nagbago. Anak, di ba? Okay po, totoo po.
<laughs>
Nako mga kaagapay. Ang sentro ng kwento ng mundong ito ay nasa Panginoong Jesus. Yun yun, since the beginning, simula sa creation hanggang sa end of Revelation, di ba?
Mm.
Ang sentro niyan, yung kaligtasan na ginawa ng ating dakilang Diyos para sa atin.
Yeah.
Ang lagi ko nga sinasabi, kasi nga po kami sa community health, ang lagi namin sinasabi, the Trinity as community, di ba?
Yes. Mm-hmm.
Pagkumbaga sila, sa kanilang, yung Trinity as, pero as God, that's also, sabi niya, Trinity is also community. Pinakita nila sa atin yung what loving one another, forgiving one another, what, you know, everything.
Yes.
Yun yun talaga, yun yung essence ng Godhead sa ating buhay. Kaya nga, di ba po, lagi kong sinasabi yun, yung isinaisang tabi ang sariling naisin para sa isang dakilang layunin. At yung dakilang layunin na yon, kaligtasan ng mundo.
Mm-hmm.
Kahit sa creation, paano pinili ng Diyos ang bayan ng Israel para sa kanya dadaan ang tagapagligtas.
Yes.
Kung paano dumating ang tagapagligtas dito sa mundo para mabuhay, ipakita ang pag-ibig ng Diyos sa tao para po sa atin. Pagkatapos po, namatay dun sa krus ng Kalbaryo para bayaran ang ating lahat ng kasalanan. At bumalik sa Ama, kapiling ng Ama, iniwan naman niya, kumbaga binigay naman ng banal na Espiritu sa atin para yun ang palaging magtuturo sa atin sa Panginoong Jesus.
Yes. Amen.
Diba? Sumunod tayo sa Panginoon. Kasi alam natin yung buong essence ng Panginoon at ng pag-ibig nila nasa John 3:16.
Yes.
Diba po?
Correct.
Whosoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Eh nasa last chapter na tayo ng mundo.
Wow. Ay, talaga, nako.
So, di ba po? So yan na yun. Malapit na malapit na, kaya dapat alam natin po mga kaagapay.
<laughs> Huwag na tayo paistorbo sa mga relihiyon na tao ang nagtayo.
Opo.
Looking unto Jesus na. Kasi hindi relihiyon, kundi relasyon na talaga kay Jesus.
Opo. Opo. Totoo yan.
Yes.
At kung umaasa pa tayo, sabi nga kung umaasa pa tayo na lalong gaganda, gaganda ang mundo sa panahon na ito, hindi po yan mangyayari.
Amen. <laughs>
Mangyayari lang yan sa muling pagbabalik ng Panginoon. So, anong mangyayari?
Correct.
Maghanda, di ba po? Maghanda.
Mm-mm.
At siguraduhin nakaangkla ang ating buhay sa ating pong kaugnayan sa Panginoon. Di ba po?
Amen. Oo. May relationship kay Jesus Christ, hindi relihiyon, kundi relationship, kaugnayan sa Kanya, at iyong ligtas ka dahil nagpaligtas ka kay Jesus.
Yun po ta. Opo. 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 Totoo po yun.
Oo.
Sige po, pray na po tayo.
Amen.
Let us pray.
Ay, sige.
Panginoon, totoo po yun. Ang kaligtasan lamang nasa Panginoong Jesus. Wala nang iba.
Amen.
So Lord, salamat po kasi lalo pong nagiging maliwanag, lalo pong nagiging nauunawaan, lalo po Panginoon na nararanasan. So Panginoon, maraming maraming pong salamat. Ang dalangin namin, patuloy na maunawaan ang kahalagahan mo sa aming buhay, dakilang Diyos. Kahalagahan ng Panginoong Jesus, yung ginawa ng Panginoong Jesus dun sa krus ng Kalbaryo para po sa amin.
Yes.
Marami pong salamat. Ngayon pong araw na to, Panginoon, salamat po sa aming mga kaagapay na today is their special day. Si Angelica Mamporte at ganun din po si Antonio Miguel Carlos. Salamat po sa kanilang mga buhay at sa mga kaagapay namin na hindi man po namin nabanggit, pero alam namin na laging nakatuon sa iyong puso, nakikinig, Panginoon, sa iyong mga layunin, gumagawa ayon sa iyong kalooban. Pagpalain mo po sila, Panginoon. Maging ito po ay mga birthdays or mga anniversaries. Marami pong salamat. Salamat din po, Panginoon, dun sa mga kaagapay namin ng Nagcarlan na nakasama namin, Panginoon, noong Sabado. Maraming marami pong salamat. We really had a great time. At dalangin namin yung mga naibahagi namin, Panginoon, patungkol sa biblical finances, kahit po sa parenting, Panginoon, mag-resonate yun sa kanilang mga buhay at patuloy, Panginoon, na maging makatotohanan sa buhay ng bawat isa sa amin. So Lord, marami pong salamat. Thank you, Lord, for family. So we declare blessings sa bawat pamilya na nakatuon ngayon at nakikinig. Anuman po ang kanilang pinagdadaanan, alam po namin, Panginoon, sasamahan mo po sila. Marami pong salamat.
Panginoon, salamat po. Maranatha, occupy till I come. Yun po ang sabi ninyo. At yun po ang aming ginagawa sa tulong ninyo. Panginoon, idinadalangin po namin ang mga kapatiran sa may sulaw, yung pong uoperahan at yung pong may sakit. But Lord, hinihiling po namin ang kagalingan at patuloy ninyo, dakilang Diyos, na comfort sa kanila na ikaw naman talaga ang tagapagpagaling. Kaya Panginoon, alam namin dahil kung ikaw ang siyang kasama namin, alam namin hindi po ninyo kami lalampasan. Kaya amen, amen, amen.
So mga kaagapay, sa atin pong pagsunod sa Panginoon, totoo yun ha, hindi tayo lalampasan ng Panginoon. Pero lalo tayong kumapit sa Panginoon.
Amen.
Pinakamaganda dyan, mga kaagapay, ipagsiksikan natin ang ating sarili sa Panginoon. Yun, yun.
At pakapit sa Kanya, hindi lang tayo ang kakapit, pakapit, para nagkakapitan talaga tayo.
Opo. Ay, talagang si Lord ang kakapit, Daddy, kasi tayo bumibitaw. Kaya dapat si Lord ang kakapit talaga, hahawak sa atin.
<laughs> Amen.
Amen.
Ay, yun talaga.
So that's a choice we have to make, mga kaagapay. Ito po si Beth Flores, lagi po nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ating mga gabay barkada dyan sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman, makararating kayo sa patutunguhan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli, isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.